Ah. Ah. Tulingan. Meron pa. Salamat. Yes. Ah. Ah, tulingan. 45 lang ang ano nito. Malalaki na pati yung ano. Ah. Durado. Isang ano. Oh. Yo, good morning mga vloggers. Oras natin ay alas 6. Sakto alas 6 ng umaga. Grabe ang lakas ng silig. Sobrang lakas ng agos. Uno na lang ang speed namin. Salubong kami sa ano, agos. Hirap na hirap ng makina oh. Usok-usok na. Ito mucho. Pero ang speed ay uno lang. Hare, hare.
Hoy, kain na na! Ayaw matigil magtawa.
Hindi pa kasi naandar yung naron sa bungad. Kami sa 04 kami dadayo. Tatlo kami ni Paring Jimboy at Kuya Raul.
Ah. Yan, apat na natin dala na kitang-kitang. Oops, oops, mamaya, mamaya. Angat. Antayin ko pa mga ka-vlogger sa ano, dalawa kong kasama na ron sa ano, sa taas. Ayun, dalawa kong kasama oh. Si Parang Jimboy tapos si Kuya ano, Raul. Dito ang dayo namin sa 04. Sana ano, may laman. Para makaisda tayo. Nabigyan tayo ng swerte ngayon. At tagal-tagal tayo hindi nakapag-laot. Nandito lang tayo oh. Grabe, pinahirapan kami paghanap. Ito nakita na namin. Yung tatlo namin kasama, doon nagdayo sa 05, dito din sila napunta. Hindi nila nakita yung 05, dito sila napadpad sa paghahanap ng 05. Ayun o. Ayun pa yung nilagyan na ni parang Jimboy ng ano, placer. Ano, bumalik sila sa ano, hinahanap nila na 05. Sinabi ko na 2 milya ang tapon. Paiste. Ang tapon ng buya. 2 milya. Hindi na tuloy natin mapakuratan ito mga vloggers at galing na sila dito. Napakuratan na nila ito. Itong pirasong biwas. Galing na yung dito kasamahan namin.
Sige mga ka-vloggers. Sinamay ng ano, dorado. Ah, sinamay ng dorado. Ang lakas ng minor ng ano ko, makina. Ah, reject ah. Reject. Ah. Bitbit ang ulo. Kinagat ng dorado. Malaking dorado ang sumamay. Kilawin natin yun mamaya. Yan. Meron pa. Salamat. Meron pa. Yes. Doy.
Sibad mga kabagers. Pinuno yata ito. Mawawalan minor makina ko. Mga yellow pin ito. Ah. Yellow pin. Ah, tulingan. 45 lang ang ano nito. Ang bahayan. Tapos 40 na Pioneer ang nakatali sa biwas. Kaya hindi natin pwede ito pirsahin. Malalagot ito. Malalaki na pati yung ano, yellow pin. Tigdusan. 2 kilo. Ah. Pa. Thank you. Ah, dalawang birahan natin.
Area. Ito na naman. Ah, yada. Vlogger kay unang laot. Salamat sa biyaya. Warak na aking short. Sinamay na naman ng ano, ng dorado. Oh. Ah, reject na naman. Sayang, yellow pin pa naman, oh. Kinagat na naman ng dorado. Pulunin ko na ito mga kablagers. Kahit sibad dito sa tambo-tambo, pulunin ko na ito at mas maganda talaga sa ano, kitang-kitang at maraming biwas. Isang baliktaran, madami-dami na. Dito ay 7 piraso lang ito, 7 biwas lang. Ito, may laman pa ito. Pinupulong ko, kinain, kaya pinatay ko ang makina. Oh, mga dilawan ba? Mga dilawan. Dapat makabigla talaga tayo kay pagka ilang araw nahina ng sibad. Dapat makabigla tayo sa unang dating. Na paano yon si Kerol? Nasunog ang parka? Kabuang. Nag ano siguro, nagagas ang gasolina. Nakita na area natin mga ka-vloggers, itong atin. Ano ah? 35 biwas. Pag pinuno ito, area tayo mamaya ng 45 biwas.
Nabala tayo doon sa tambo-tambo at pag pinupulo na ay kinakain. Yun. Na-open din. Hindi kanina mga ka-vloggers na-open yung camera ko. Hindi tuloy natin na videohan yung ano, pag kitang-kitang. Ayan, huli ko sa kitang-kitang. Yan. Salamat pa rin kahit pa paano mayroon. Yun, abangan nyo mga ka-vloggers ang pagtimbang natin yan doon sa motherboat. At pauwi na kami. Grabe din na ganay ay.
Lagi tayo na kami umalis doon.
<laughs> Panghina kami ni Parang Jimboy. Ay, nandun man ang tatlo. Sabi ko yan ba? Naghahanap yan ng 5. Ang 4 nakita. <laughs>
Kayo nga, ayun na.
Bumalik na nga kami kaya di talaga namin makita. Grabe kay kaikot namin. Balik tayo sa mother.
Nasa pusing man yung 4, nasa pusing na 5.
<laughs>
Buwang.
Tak, puro mga lamarang. Kumbati mga lamarang.
Eh, pa talaga yan.
Tambo-tambo.
Walang pre.
Ha?
Itang yan.
Tambo-tambo. Nakapahamak kayo doon sa ano, kitang? Sa pakurat?
Ah, wala agad. Puro pakoy. <laughs> Ayop yan.
Si ano?
Wala parang madami. Ang problema, hindi makapagkaigit. Dahil pakoy.
Oo.
Ha? Meron ba?
Para na.
Ipis kami nakakita. Why no?
<laughs> Hihi. Trabaho na ito.
Hanapin natin yan ugma.
Ah, mga dorado. Isang ano?
Sa'yo natin pare.
Hindi, ito lang. Naunahan man kami doon pare. Naunahan kami ng tatlo. <laughs> Pagdating namin doon, nandun ang tatlo.
Oh, sige, sige, nakalaw. Pwede din. Atin na lang ituloy na doon malaki. Sige, meron na ako doon. Sige, papart mo na. Kayo na lang yan.
Ay, trabahoy.
Oo.
Ha? Sige.
Kaya sa inyo, bay.
Meron ditong ano, tulingan na kinagat ng ano.
Ay, ito, hindi ko ito.
Ayun o, bigyan mo kay Pare Marte. Oh, dilawan yung isa.
Gilawan pa naman na nga sa tambo-tambo. Pinulong ko pa. Kala ko papas kakain talaga sa kitang.
Kala mo kakain sa palangre.
Oo, wala tuloy. Maigi pa, <laughs> di ko pinulong tambo-tambo.
Kami yan.
Pare, labas mo, pre. Ha? Tapos na yan.
Tah, kalahati kagad oh. Mahina ang sampahan na hapon.
Kaya panilo, hingi ng binita.